Tama sa isip at sa salita, lalong-lalo na sa gawa. Sama-sama natin itama ang mali, nang bayan natin makabangon muli.
Para sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes-Zobel. Good morning, Joel!
Pinabibilib mo ako para mo ako iniinggit, ah.
Yes, kasi maulan ho ngayon, mga...
Naka-bulletproof po si Susan.
Hindi, kasi alam mo, ito, ano lang yan, yan eh, piraso lang nito, ibiniba ko lang yung kulay.
<laughs> Pa-leather, leather jacket ka na rin ngayon, ah.
Leder-lederan lang ho yan. Pero maulan ho, mga kababayan, na mag-ingat ho tayo, ha?
<laughs> Morning. Ayan, oh.
Lalong-lalo na ho yung mga nagmamaneho dahil kanina no, binabasa ko yung uh, Twitter account ng M M D A, medyo ilan yung mga aksidente, meron dyan sa Commonwealth, dito sa may Quezon Ave, West Ave.
Mulan. Mm.
So ingat ho tayo sa pagmamaneho.
Madulas. Ayan.
Madulas sa mga kalsada. Sa mga balita, tanggal na sa tiket ng United uh, Nationalist Alliance o UNA ang guest senatorial candidates na sina Senador Chiz Escudero, Senador Loren Legarda at Grace Poe.
Bunsod raw ito ng hindi pagpapakita ng tatlo sa mga kampanya ho ng UNA. Naintindihan naman daw ng tatlo ang naging desisyon ng partido. Magkakaiba ang reaksyon ng ilang miyembro ng uh, UNA sa desisyon na ito. Tiniyak naman ni Pangulong Noynoy Aquino na walang uh, babaguhin sa kanyang partidong Team Pinoy. Ito ang sabi nila.
Um, kinonsulta namin yung mga supporters namin. Ang leadership has been uh, trying to extend all possibilities para magkaroon ng uh, solusyon ito. Ngunit, uh, syempre, it has come to a point na we will have to decide.
Iniintindi at iniunawa ko sila at naging posisyon nila. May mga grupo at tao silang um, kailangan tayuan, suportahan din. Um, ginagalang ko yung pinanggagalingan nilang prinsipyo at posisyon.
Hindi magbabago ang aking respeto at pagtingin kay V P Binay, former President Estrada, and Senate President Enrile. Limited edition talaga ang pagsama ko rin.
President Erap, nakausap ko, sabi niya, hindi pwedeng hindi kita tulungan. Sinabi niya in unconditional support. Pero syempre, President Erap is not the only one deciding for UNA. Para sa amin, hindi namin sila pwedeng diktahan, di ba?
Kung hindi dadalhin ng coalition nung una ang si Grace Poe, uh, ako sa personal capacity ko, I will I will support her.
Alam naman natin ang history ni F P J at ni Pangulong Erap ay uh, they're more than brothers, no? So, ano eh, uh, I still have to support my uh, kinakapatid kahit sa maliit na bayan namin ng San Juan, kahit papaano ay matulungan ko pa rin siya.
Iba yung mga kasama din naman niya ngayon. Isa sila sa mga nanira at nang, alam mo yung sila yung talagang all out against, kino-question nila yung capability ni F P J. If you remember, nung two thousand four, magkakasama kami dun sa laban ni F P J. Pero ngayong twenty thirteen, parang dun sila napunta kung sino yung mga kaaway namin noong two thousand four.
O, Joel, ayan.
Mataas kasi sa survey yung dalawa eh. No?
Ah, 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 ah. So, so kaya parang pinag-aagawan.
Parating one and two yan eh, di ba?
Kung ako naman halimbawa ang Guest, ka, ah, common candidate.
Pinag-aagawan, oh. Ah.
Ang tanong doon eh, kanino yung loyalty mo?
Loyalty mo, yan.
Mm-mm. So siguro tamang-tama lang din na talagang ganyan na eto kandidato ng ganitong partido, eto kandidato talaga ng ano.
Oh.
Dapat wala talaga yung, oo, walang yung mga common-common candidate.
Mm, clear cut dapat, clear cut, no?
Di, di.
Eh, medyo ano eh, medyo, well, sabi ng dalawa, hindi naman, hindi naman kami nag, ano eh, nagpumilit na pumasok diyan eh, no?
Mm-hmm. Oo, kung pag para in-invite.
Kami ay kinuwe, no?
Uh, in-invite, oo.
Kami kinuwe.
So sa- sana magkaroon ng mga ganyang mga patakaran talaga na dapat isa lang talaga yung partido mo, hindi ka common candidate.
Dapat isa lang. Oh, hindi ka pwedeng, mm, tama.
Mm-hmm.